Ayan, good morning, good morning. Happy Saturday po sa ating lahat. So, nandito kami sa aming bahay at may feeding program kami sa B J N P. So, nandito yung mga presidente namin, vice at mga official. Mga official, at ando ng mga sakyan. So, magpi-feeding kami sa B J N P, sa kulungan. Ayan. So, dito kami nagluto ng para sa kanila, yung arroz caldo. So, ito. Ayan, hi. Yan ang presidente namin na napakasipag, napakabait. Ayan. Ayan ang mga official niya. Ayan. So, tayo na, pupunta na ito, pupunta na kami sa B J N P.
Pinta sa atin pa sa dati hamsat, ano di nga partak, ang pataray na kita ko.
Uy, ado, mapunog to yata, tayo, referenda lang. Yan, dito sa aming barangay, napakaraming hams. So, pwedeng tawagin sa aming barangay ang Hams Tangcarang. Ayan ang aming barangay. Ayan, maraming ginaganap na lakuan dito. Activities. Ayan. So, ito, madadaanan natin ng evacuation. Ayan. So, ang sunod nito, motor pool. Yan ang motor pool. Ayan. So, likod nito, yun ang B J N P. <laughs> Ayan. So, ito yung motor pool. Ayan. Oh, ito naman ang, ang B J N P. Kulungan ng mga nagkasala. Dito lang sa amin, sa Barangay Tangcarang, Alaminos City, Pangasinan. So itong nakikita niya, motor pool to. So dito rin uh, yung mga nahuhuling mga aso, dito rin dinadala. Doon ang kulungan doon sa kabila. Merong, mayroon silang area doon na para sa mga nahuhuling aso. Kaya kung may aso kayo dito, kahit saang bayan ng Alaminos, dito dinadala lahat ng nahuhuling aso. Yan. So ito yung B J N P. Yan, luwag, up and down to. So nandito na kami sa B J N P. So ito, titingnan nyo. Ayan. Yan, binubuksan na ng mga guard. So dito kami, ang feeding program namin, mga ACOFA.
Alaminos City O F W Family Association. Yan.
Oo, naganda tayo.
Hindi na, dito lang.